Eto mga kababayan, ha, mga kaibigan, ang ah, pangbubudol po ay mukhang ah, ibinigay na ang kapangyarihan kay Bong Go Budol, mga kaibigan. Mukhang si Bong Go Budol po ang ah, department head na ni Digong ng pangbubudol. Ah, dito po sa videong ito, makikita na natin ang ah, lantarang kasinungalingan po ni Bong Go, mga kaibigan. Lantaran talagang ah, wala na. Desperado na sila, mga kaibigan. Kahit talagang kasinungalingan ay wala na silang hiya, mga kaibigan. Hindi na sila nag-iisip. Wala na silang ah, plano, di ba? Wala na silang strategy. Kasinungalingan na po ang ipinapakain sa tao, di ba? Sa ating mga Pilipino, puro po kasinungalingan na, mga kaibigan. Ito, ating panoorin ang video kung paano nilalansi ni Bong Go Budol po ah, ang mga nakikinig sa kanyang audience, mga kaibigan. Panoorin po natin.
Nag, ganun siya magsalita. Dalawang dahilan, maaaring nag-a-adjust sa oras, at ang pinakamasakit sa lahat, yung sinabi sa akin ni Attorney Medialdea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya.
Yan. Kita nyo ang reaction ng mga tao, mga kaibigan. Kita nyo? Lumilikha siya ng galit. Lumilikha siya ng puot, di ba? Dun sa kasinungalingan ni Bong Go, mga kaibigan, di ba? Nagagalit yung tao. Pwede bang yan si Digong ay hindi bigyan ng uh, gamot doon? Bago nga ipinasok doon sa kanyang detention cell, isang araw siyang chinek up, mga kaibigan. Ha? Kita niyo ang kasinungalingan ni Bong Go? Dapat magamit ito laban sa kanila, ha? Sa I C C, mga kaibigan. Dapat magamit ito kasi lantaran nitong kasinungalingan, di ba? Misinformation, fake news. Oh. Tapos yung mga tao, rinig na rinig nyo, mga kaibigan, ha? Nagagalit. Nagagalit sila bunga ng kasinungalingan ni Bong Go Budol. Ha? Ganyan ba? Ganyan na? Desperado na? Ginagalit na lang nila yung tao. Ha? Wala na. Wala na silang maisip na paraan kundi ang magsinungaling. Kung sa bagay, ang mga pagsisinungaling ay uh, pangkaraniwan lang sa mga demonyong yan. Ha? Yung mga Walang hiyang, walang talagang, uh, alam mo yon, integridad, walang pagmamahal. Imagine mo, sabi sila ng sabi, lalo na tong si Bong Go Budol, mahal niya ang Pilipino, mahal niya ang Pilipinas. Ang ipinapakain niya sa mga tao ay puro kasinungalingan, kabulaanan. Pambihira naman mga kaibigan. Yan ba yung uh, ano, yan ba yung pinaniniwalaan niyo? Sobra naman, sobra na yan. Hindi na yan na uh, parang, alam mo yon, napakababang level na ng utak ang pagka maniniwala dyan mga kaibigan. Ah? Napakababa na ng level ng utak nyo. Yung pag-iisip nyo. Nasa lupa na pagka pinaniniwalaan nyo pa si Bong Go. Si Bong Go Budol mga kaibigan. Wala na. Ang uh, ano na, ang style na nga lang talaga nila, puro, ayan, ganyan. Bolahin ng tao. Wala na. Eh ako, wala na rin ako maisip masabi mga kaibigan eh. <laughs> Di ba? Bolahin, lokohin, di ba? Utuin, budulin, paikutin, o laruin. Ganyan na lang ang kanilang paraan mga kaibigan. At ito pa ha, ito, ito. Ito ang uh, talagang namamayagpag sa social media na kanilang talagang uh, pinipilit, uh, ano yun, palawakin, gastusan, milyon ang ginagastos nila dito sa ganitong mga propaganda.
Adik sa Pilipinas, only in the Philippines. Mas may concern sila sa mga adik kesa pumupuksa ng mga adik.
Ayun oh, kita niyo mga kaibigan ha. Mas may concern daw ang gobyerno sa mga adik kesa pinupuksa ang mga adik. Anong klaseng katangahan yan mga kaibigan? Anong klaseng uh, sinaunang utak ng tao ang maniniwala dyan? Ha? Siyempre, concern ang gobyerno sa mga adik dahil yan ay health concern. Pero hindi yan pinupuksa na pinapatay. Mali na pumatay ng tao dahil siya ay nalulung sa droga. Utak hayop na yan mga kaibigan, di ba? Hindi tayo mga aso. Ha? Hindi tayo mga mga taga-gubat. Palibasa itong si Digong, lumaki sa gubat ito mga kaibigan, lumaki sa probinsya. Dala-dala niya yung utak hayop mga kaibigan.
Only in the Philippines. Pag napatay mo ang mga adik, ikaw ang iimbestigahan at
Oh, tingnan mo ha. Pag napatay mo ang mga adik, ikaw ang iimbestigahan. Parang nililegalize nila na yung pagpatay ng adik ay tama. Nasa konstitusyon. Pambihirang mga gumagawa nito.
kakasuhan.
Only in the Philippines, may malaking investigasyon sa mga napatay na adik, pero walang investigasyon sa mga biktima ng mga adik.
Hmm. Meron, napakatanga talaga ng uh, gumagawa nito mga kaibigan ha. Ito yung talagang dapat hinuhuli. Ito yung ito yung mga content creator na dapat ay ikinukulong mga kaibigan. Dapat talagang yan ay uh, naghihimas ng rehas yung mga taong yan. Yung gumagawa ng uh, kasinungalingan na pinapakain ng pinapakain yung mga mahihinang kokoteng tao. Ha? So, kung gusto nyong wag mapasama sa mga tinatawag na mahihinang kokoteng tao, ay magtanong muna kayo mga kaibigan. Magtanong muna kayo kung tama ba yung naririnig at napapanood nyo dyan sa video. Diba? Mga ano na kayo mga kaibigan, mababa na kayo sa, alam mo yon, mababa na kayo sa hayop pagka pinaniniwalaan ninyo yung mga ganyang klaseng video.
Kung sa ibang bansa, bitay agad ang hatol.
Ayun ha, imagine niyo ha, kung sa ibang bansa daw, ha, ang drug addict ay bitay agad ang hatol. Imagine mo katangahan ng mga ginagawa ng mga to mga kaibigan. Ha? Imagine mo, hindi ko talaga lubos maisip eh. Dapat hinuhuli talaga itong mga to, kinukulong. Ha? Walang dalang cellphone sa loob ng uh, kanilang kulungan. Kasi napakadelikado ng mga ganitong tao sa bansa mga kaibigan. Hindi yan freedom of expression mga kaibigan. Ha? This, kasama yan sa destabilization. Ginugulo ang bansa. Kasama yan. Ha? Mapwedeng ano yan, kasuhan, ha? Ng panggugulo. Di ba? Pagkakalat ng malinformation, misinformation. Oh. Sobra na mga kaibigan, kaya tama lang na ang kongreso natin ay gumawa ng aksyon at paghuhulihin yung mga gumagawa ng fake news na yan.
Pag nahulihan ka ng droga sa Pilipinas, basta mapera ka o may backer ka, laya ka.
Ulol, ang backer nyo ay si Duterte. Siya yung pinaka-drug lord nyo.
Kapag normal na tao, nagsasabi ng sana all.
<laughs>
Pero pag adik, sana foil.
Ayan, kita nyo mga kaibigan ha. Hindi ko alam kung yung babaeng ito ang gumawa ng video niyan ha. Hindi ko alam. Pero alam mo yon, kailangang malaman kung saan niya nakuha ang video na ito. Diba? Mali, maling-mali mga kaibigan. Hindi tama na sabihin mo sa ibang bansa ay porke gumagamit ka ng, uh, napapagamit ka ng mga ganyang drugs, na addictive drugs, eh bitay ka na agad pag nahuli ka. Naku, maling-maling mga kaibigan. Kita nyo ang pinapalagalan nila? Kita nyo ang, uh, alam mo yun, yung ini-spread nila nga news? Katangahan. Diba? Napakalaking katangahan mga kaibigan. Ito pa, ito, favorite na favorite ng mga D D S. Ha? Favorite nila to.
Basa Kaya alanganin ko mo basa. Ayaw basa sa Lord.
Ayan, no?
Doon sa Lord, doon sa Lord, ayaw sa drug lord.
Oh, kita niyo mga kaibigan? Ha? Kita niyo? Wala silang kahit inang, kahit anong ebidensya na na-produce kay B B M. Pero yung lantaran ng pagpatay ni Digong, yung lantaran ng kanyang uh, pag-uutos na pumatay ng mga kapwa niya Pilipino, ay baliwala sa kanila mga kaibigan. Kita niyo yung utak ng mga taong to, di ba? Napakalaki ng pagkakaiba sa atin, ha? Napakalaki ng pagkakaiba sa normal na pag-iisip. Itong mga ito hindi na normal. Kasi masyado na silang uh, nakondisyon ng mga propaganda ni na Duterte, mga kaibigan. Kaya dapat nilalabanan talaga natin yan. Hindi maganda sa lipunan ng ganyan mga mapanganib na tao. Ha? Hindi maganda sa lipunan yan mga kaibigan kung ayaw nyo maghirap, kung ayaw nyo nga magkagulo-gulo tayo dito. Dapat labanan natin yung mga gumagawa ng kawalanghiyan sa bansa. Di ba? Yung Duterte, sila lang ang nagpopondo dyan. Walang ibang nagpopondo dyan sa mga troll na yan, mga kaibigan. Ha? Yung mga trolls na yan, napakadami niyan. Dapat paghuhulihin yan. Di ba? Sobra na, hindi na nakakatuwa. Ang gobyerno naman ay walang ginagawang fake news, di ba? Sila lang naman talaga ang kailangang gumawa niyan dahil nasa bingit sila. Ha? Nasa bingit sila ng pagkatalo. Hmm. Wala na. Desperado na kayo mga D D S kaya puro kabulastugan na ang ikinakalat ninyo. At kawawa naman, ha? At kawawa naman yung mga makakapanood niya na mahina ang kokote. Hmm. Ginagawa ninyo, sinasamantala ninyo. Hanggang dito lang mga kaibigan, sinare ko lang sa inyo mga kabobohan at katangahan na ikinakalat ng mga Duterte supporters. So basta Duterte supporters, asahan nyo, mababa sa utak ng aso ang mga yan mga kaibigan. Mababa, ha? Utak ipis. Di ba? Utak ipis ang mga yan mga kaibigan, mababaho. Mababaho ang ibinabalita. Mm. Walang katotohanan. Diba? Puro kasinungalingan. Oh. Ano pa? Ano pa nga pwede nyong masabi? Wala na. Kaya dapat nilalabanan lang yan. Diba? Kaya ako nakapag-content ng ganito kasi talaga nakakaasar na. Sobra na nga kasinungalingan sa social media. Ha? Ang Facebook, hindi na rin nila ma-maintain ng ayos kasi nawala na yung mga fact-checkers nila. No. So ganito na lang mga kaibigan, hanggang dito na lang at uh, gusto ko lang uh, bigyan sa inyo ng uh, isang uh, matinding uh, opinion nito na talagang sobra na at uh, hindi na nakakatuwa itong mga kabulastugan ng mga Duterte supporters. Nahawa na kay Digong sa pagiging demonyo mga kaibigan. Hanggang dito lang po, maraming salamat. Uh, pagpalain po kayong lahat ng Panginoon.